So mga par, no, magandang hapon sa inyo mga par. So mula ito mga par. Ah, siguro ito na yung location na sinasabi ng balita mga par. So tumatapos na magtrabaho. So yun, ah, pahinga na kami. Kanina pa lang natapos. Ito na yung uh, ganap ng panahon namin ngayon. So bibili muna ako ng kape ngayon mga par. Alright, ligo muna tayo mga par. Kasi hindi pa tayo nakaligo sa ulan. So, grabe ng ulan talaga mga par. Yun oh. Oh. Lo, shut up lo. <laughs> Yee! Oh, grabe talaga mga par. Oh. Grabe ng ulan. So, bibili muna tayo ng kape dito. So, may, may kuwan sila dito oh. May doorbell. So, i-doorbell natin. Oh. Go! Go! Nagduwa man kaya go! Hi! Shout out ni Go no nga nagduwa ra. Atay. Yung makita ko kay hanapan kay nakuha na mas tubig. Aka na, <laughs> nakita nagnaon. Sigarilyo, madam. Yes, madam. Sige. Kuan kanang kape, sigarilyo na noon, yatay ba? Di mo ta ko manigarilyo. Creamy white. Creamy white. Nigtingo ganito? Last video. <laughs> Uy, wala man lagi gana. Why signal? Uy.
Ha?
Ah. <laughs> So, yung mga par, nakabili na tayo ng kape. So, mamaya magkape tayo mga par. So, ah, magkuha muna tayo, maglakbay-lakbay. Ay, madam! Unsa, kumusta nga itong mga business diha? Nga, <laughs> so, may business si Madamers and me. <laughs> Ah, Tagalog. <laughs> Naman naman yung kuwan na, no? Naman yung bisita. Ah. So, shout out ni, shout out ni Madam Mata. Targa pahaw sa naol. Na di ay. Uy, sino misuwaki lagi. Ano misuwaki?
Nagbaha
Kasi tagi dyan ng usa.
Wa pa.
Ah, labi ko. Giuto mo ng kuskuan lawag ya tayo. So, kakain muna tayo ng ginanggang mga par. So, ginanggang ng tawag sa amin ito. Ginanggang ng saging. Wala na yung nag-hot cake.
Oo na, oy.
Ha?
Na.
Sana all buyag-buyagan. Kuha na katurang sa banana.
Lagi.
Hot cake mo lagi na.
Wa ang papa na.
Ah. Ay, kulirag kilat. Grabe kilat mga par. <laughs> Lumiti siya, lumiti. Yan. Daghan ko na, kamay ha.
Ano ba?
Hmm.
Amay naman.
So kung gusto mo palit riyag ko ano, ah, saging og hot cake, diri lang mo sa Barangay Santa Sofia. Og dai mo mo ni tagiya da. Si Madam. <laughs>
Madam Ansida.
Madam nga nagkuan siya. Unsa man na siya? Nagbaha. <laughs>
Ay,
Yeah. So ten pesos lang to mga par. So ato sa butang na kay ato makalimtan tong kape.
palamig, palamig.
So dapat palamig na. Huy, di na kinahanglan palamig kay bugnaw panahon. Wala na, magtinda mo kape. Oh. Bako. Uminom muna tayo kasi may kilat. Ah. May hot cake guys. Ini oh. Ha? Ha? Uy, mga unta. Tunyek. Baryo.
Pabili pa mo mga viewers kung na na stick.
Ha?
Pabili pa mo mga viewers kung na stick.
Yawa. Makasuway na maguy nga ni. Wa pa mo kasuway, paluway mo. Na, sakto na madam kay baha na isa mo kay mong wanan. Pero bagko pa yung kapagkakawan eh. No, hindi ko eh. Kanan. Wala ka na.
GoPro. Nga kayo okay naman ko. Ano na ko? Bye-bye! <laughs> So, ayos na tayo mga par kasi magutom tayo sa kinengkeng. Uy! Check. Uy, dong, shout out. Wala ka namang silong? Wala ka namang si? <laughs> So, dito tayo sa may dike mga par. Ah, dito muna tayo mag-standby, no? So, yung nakikita niyo mga bangka dyan mga par, is tumago lang yun sila. Kasi, ah, gawa ng panahon na may low pressure, saka habagat din. Ah, hindi yan sila maka, ah, tawag nito, maka-standby doon sa ah, Maasin mga par. Kasi doon yan sila sa Maasin nag-standby mga par. Itong mga taga Mindanaoan. Saka may bangka din doon mga par, oh. Yung bangka. Ah, siguro may pasahero pa yan. So medyo parang nasiraan niya ng ah, makina. So hindi ko alam kung nakita niyo ba, sa sobrang hanap. Ito, eh, itong masawa na yan mga par. Yan. Hindi yan talaga makita yan dahil sa ulan. Ang tawag namin yan dyan ah, is kimot mga par. Kimot. Tawag pa. Yan. Parang ah, hindi nakaandar yung ah, bangka mga par. Ah, siguro na na kuan talaga yung makina niyan. At siguro din may pasahero pa yan yung mga par. Hmm. So hapon na mga par dito sa amin. Yan. So taga Mindanaoan yan mga par. Hmm. Saka doon naman mga par sa Pantalan is J M. Taga ah, dito lang yan sa Mindanao. So suki ani kuan mga par ni John John Dion. So ang balak ko naman sana pagkatapos ng trabaho namin mga par is ah, Titignan ko yung uh, pantalan kung gaano na ba ka uh, delikado mga par. So titignan ko yung mga haligi ng pantalan kung okay pa ba. So sana sa pag-video, ah, sa pag-vlog ko, no, ah, walang matamaan, no, kasi ah, para lang naman to sa lahat, no. So ipagpalaga, iiwas lang natin sa disgrasya, no, ah, like what ah, ah, sa lindol, yun, delikado naman yung matamaan ka ng malakas na lindol mga par. So andyan naman yung ah, ah, G M mga par, ah, dadaong, tapos may mga isda, kung ipaglagay natin nakadaong sila tapos lumindol ng malakas, so delikado, baka guguho yung pantalan tapos uh, babagsak kasi sobrang kuha na yan eh, sobrang uh, maninipis na yung uh, mga haligi dyan sa uh, pantalan. Kailangan na talagang uh, ma uh, baguhan ng kuwan to mga par. Kailangan talagang ayusin to dito sa pantalan dito. So sana sa pag-vlog ko, no, so ipakita ko sa inyo yung uh, kung ano man yung kuwan dyan sa mga haligi na yan. Kasi sa tingin nyo lang na okay-okay pa dito sa uh, sa taas, pero pagdating doon sa baba, wala na. Kasi sobrang ano eh, manipis na yung mga ibang haligi dahil sa katagalan na. Tapos uh, nabubulok na yung mga kabilya. So yun, uh, delikado na yung mga par. Sana wala, uh, walang magalit. Kasi ito, ito naman mga par, uh, para lang naman dito sa atin, no. So sana pag vlog ko dito, uh, sana wala mag-comment na kuwan na negative. So yun lang. Ah, uh, hindi ko pa alam kung kailan ko i-vlog tong sa pantalan kasi uh, may tinatrabaho pa kami na uh, dito sa bahay. Pinipinis pa yung uh, tawag nito, yung kwarto, saka yung sala, ipipinis pa. So shout out ni uh, Junjun, no, yung nagtrabaho dito sa bahay, no. Uh, shout out sa iyo. Ang bilis magtrabaho mga par, pulidong pulido. So yun, shout out, shout out. So sana mapanood mo tong video na to. Yun, hindi na ako makapag-vlog-vlog mga par sa doon sa uh, bahay na tinrabaho namin. So yung trabaho, tinrabaho namin na bahay mga par is uh, bahay yun ni Auntie Dole. Yun, uh, mama ni Eugene mga par. So may isda dito, no.
May isda dito na naiwan. Yan. So, piprituhin natin yan. Sayang naman yan. Oh. So, dito tayo. <clears throat> Kunin natin yan, siyempre. Kasi sayang naman yan. Grasya na yan. Ah, alam nga namang itapon man yung mga par. Ano? Bayo. Ang tawag namin, namin dito is bayo. Ah, balo, bao, bao. So, siguro kanina pa ito mga par. Hmm. Kanina pa ito. Kasi may dumaong dito kanina. Ah, Jilin si Fighter. So, shout out sa Jilin si Fighter, no? So, sayang nito, malalaki na to. Malalaki na to, mga bawo na to. Sayang to. So, masarap na to iprito. Hmm. So, hanggang dito na lang muna mga par, no? So, ah, uh, ah, abangan nyo na lang yung mga vlog ko sa sunod na araw mga par. Katapos ko dito magtrabaho sa uh, bahay ni Auntie. Yan, i-vlog ko na yun doon. So, yun lang. Goodbye. God bless lahat.